Yan, magandang araw po sa lahat. Ito naman po ay IPAMALAS TV. Bali, andito naman po tayo sa ating taniman na Formosa na pinya upang i-update ko po kayo doon sa pag-spray natin ng pamatay damo. Ayan. Kung nakikita nyo nga talagang ubos yung damo ano na ni-spray natin dito. Talagang napakabisa yung ginamit natin ano na Dupron. Ito guys yung dating tinaniman natin ng upo ano. Sa ngayon, ang pinapalaki na naman natin sa ngayon ay itong Formosa na pinya. Ayan, magaganda na siya. Oh. Kung makikita nyo nga ay talagang matataba na rin ano. Pero hindi pa tayo dito nag-a-apply ng fertilizer. Ayan. Kaya sa susunod guys, ipapakita na naman natin sa inyo kung ano yung unang fertilizer na ilalagay natin dito. Upang kung gusto nyo magtanim ng ganitong klaseng pagkakitaan, ayan, ma-share ko naman sa inyo kung paano yung tamang pagtatanim ng Formosa na pinya at kung paano yung pag-apply ng abono ano. At yung mga ginagamit natin dito sa pamatay damo. Ayan. Ayan, kung makikita nyo nga talagang ubos. Pero yung pinya, buhay pa rin ano. Yan, yung ginamit kasi natin dito, kahit nga may tanim na pinya, hindi mamamatay ang pinya ano kapag ginamitan ng pang-spray sa damo ano. Ayan. Dahil nagagamit tayo ng pamatay ng damo kasi hindi natin to kaya ng manumanuhin dahil sa lawak na to. Ganyan dun sa pinakadulong yun ano. Ayan. Kung makikita nyo nga, pinya na ang nakikita nyo. Dati puro sila upo at kalabasa. Ayan. Ayan, di bali, in-update ko lang kay guys ano kung yung nangyari sa damo na in-spray nga natin. Talagang maganda na. Maganda na rin yung ating pinya ano. Di bali, nagpasingit nga tayo ng gabi. Ayan. Doon sa tinaniman natin ng upo. Ayan. Di bali, gabi na naman ang susunod na maaani natin dito. Ayan, ito yung gabi ano, mga bagong tanim natin. Di bali, nagdo-double purpose tayo para double kita ano. Yung una, yung tanim natin dito ay upo. Yun, kumita tayo doon ano. Di bali, nakakuha nga tayo pambili ng pang-spray dito ng damo sa ating pinyahan. Kaya sa susunod naman na naantay-antay lang natin na umulan ano para basa yung lupa para pag-apply natin ng fertilizer ay matunaw agad dahil sa ngayon ay dito sa amin ay sunod-sunod ang init.
Dati ay nung nakaraan, talagang sunod-sunod naman ang ulan, kaya nadamuhan ang ating pinyahan. Dahil mas maganda kapag nag-i-spray tayo ng pamatay damo, mainit para mabilis mamatay ang damo. Kaya ubos oh. Kung makikita nyo nga, talagang walang natira halos yung mga damo. Patay sila lahat. Yung pinya ang gaganda na. Hindi sila naapektuhan ano sa ginamit natin na pamatay damo. Yan, yung sunod naman na harvestin natin dito yung gabi. Yan, malalaki na rin yung ibang tanim natin dito na gabi. Kaya sa susunod guys, ano, di bali papakita din natin sa inyo uli kung anong fertilizer na unang i-apply natin dito sa ating tanim na Formosa na pinya para alam nyo rin ano kung anong mga ginagamit natin na pang fertilizer sa una hanggang sa mag-ani tayo ano. Ayan, para ma-share ko naman sa inyo yung talagang tamang pagtatanim ng pinya. Ayan. Di bali nga sa ngayon, yung mga kahoy, dahil ito ay talagang hindi namamatay ito. Ayan. Ito na lang mga aalisin natin dito. Pero yung mga damo talagang napakalinis. Patay sila lahat. Pero yung mga kahoy-kahoy na yan, aalisin natin yan ano. Dahil hindi naman talaga namamatay ng pang-spray. Ayan. Yung design kasi natin na pang-spray na ginamit dito para lang yun sa mga damo. Ayan. Depende kasi sa gagamitin natin na pang-spray. Ito nga kapag may tanim, ganun lang yung ginamit natin, ano, yung Dupron. Yun, mas maganda kung mag-spray nga tayo, mainit na mainit, hindi yung umuulan para talagang siguradong patay ang damo kapag tayo mag-spray. Ayan ano guys, di bali in-update ko lang nga kayo yung pag-spray natin dito kung ano nangyari sa damo. Pero ito na nga sila. Halos wala na oh. Kaya napakalinis na. Kaya ngayong inaantay lang natin ng kunting ulan ano para mabasa yung damo ay yung lupa para mag-i-spray tayo dito. Ay mag a-apply naman tayo ng fertilizer ano para naman dito sa ating tanim na Formosa na pinya. Dahil magaganda na, mga buhay na talaga to. Ayan. Ayan, di bali hanggang dito lang guys ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa mga bago nating viewers, welcome po sa inyong lahat. At sa mga sumusuporta sa ating channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Ano? Ayan, bye-bye!